Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Welcome po dito sa ating Devotional Bible Study, Day 29 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Isaias 1:18. Ang sabi, "Hali kayo at tayo'y magpaliwanagan," sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak. Now, may mga christianong ang saya-saya dati, active sa paglilingkod, kasama o katuwang sa mga gawain, ngunit natukso nanghina, nanlamig. May iba na nanlamig lang sa Panginoon pero hindi naman nagbisyo, hindi naman gumawa ng kasalanang karumal dumal sa Diyos. Wala lang talaga siyang gana, tinatamad, ayaw makita yung kapatiran, siguro may kinaiinisan, wala na siyang time sa Diyos or masyado nang nahumaling sa mga material na bagay sa mundo. May iba naman na nanlamig sa Panginoon na talagang bumalik sa dating buhay. Balik sa barkada, balik sa bisyo, pagmumura, pangbababae, at kung ano pang karumihan at kasalanan. Ngayon po mga kapatid, ang ating topic o pag-uusapan, matatanggap pa ba ang mga taong bumalik sa Diyos? Mayroon po tayong tatlong dapat tandaan. Ang una po, kung tunay ang pagsisisi ay matatanggap at mapapatawad pa rin ng Diyos. Sinasabi nga dito sa ating teksto, sa verse 8, "Hali kayo at tayo'y magpaliwanagan," sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak. Kung hindi ka na mapakali, hindi ka na mapalagay, mayroon ka ng takot sa kapahamakan ng kaluluwa mo, kung di ka na makatulog, kung lagi mong iniisip yung paghingi mo ng tawad at paglapit sa Diyos, may posibilidad na tunay ang pagsisisi mo. Ang gusto kasi ng Diyos, final na ang pasya mo. Yung iiwanan mo na yung pamumuhay na magpapahamak sa'yo. Gusto niya bagong buhay ka na talaga. Gusto niya susunod ka na talaga. Gusto niyang huwag mo nang balikan ang iyong nakaraan. Sinasabi po sa Gawa 3:19, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Matatanggap pa ba ang mga taong bumabalik sa Diyos? Ang una po, kung tunay ang pagsisisi ay matatanggap at mapapatawad pa rin ng Diyos. Pangalawa, ang Diyos ay mapagpatawad kahit anong klaseng tao ka pa, pero hindi natin siya madadaya.
Kung mapapansin po natin dito sa Isaias 1:18, ang sabi, hali kayo. Mayroong word na hali kayo at tayo'y magpaliwanagan. Sabi ni Yahweh, gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak. Mayroong term na hali kayo. Naalala ko po mga kapatid yung sinabi ni Jesus, Mateo 11:28, ang sabi niya, lumapit kayo sa akin. Mayroon ding sinabi si Jesus. Ang sabi niya, lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Meaning, mauunawaan natin na nagpapatawad ang Diyos. Pag bumalik ka sa Kanya, anumang kasalanan mo ay tatanggapin ka niya basta totoo ka na humihingi talaga ng kapatawaran sa Diyos. Subalit, kung dahil sa emosyon lang, dahil sa guilt, takot, or dahil may karamdaman ka lang, ay humihingi ka ng patawad. At kung okay na, muli namang uulitin, gawin yung isang bagay na ikagagalit ng Diyos, hindi ka totoo sa Kanya, kapatid. Maraming ganyan sa church. Bless na bless sa preaching, magpapasalamat pa, ang saya-saya after worship, pero pag uwi, balik sa dating gawi. Balik sa bisyo, balik sa pagmumura, mga kaugaliang hindi kaaya-aya. Pag ganito ang buhay mo, kapatid, hingi ng tawad pero wala namang planong baguhin ang buhay, para ka lang nakamaskara. Akala mo natatakpan ang kasalanan sa pamamagitan ng pananalita, sa dahilan o sa mga rason, or sa pananamit. Pero po, hindi natin maiisahan o madadaya ang Diyos. Sinasabi po sa Galatia 6:7, huwag ninyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. So matatanggap pa ba ang mga taong bumabalik sa Diyos? Pangalawa, ang Diyos ay mapagpatawad. Kahit anong klaseng tao ka pa, pero hindi natin siya madadaya. Number 3, ang katotohanan ay nananabik ang Diyos sa iyong pagbabalik. Sinasabi po sa Lucas 15:20, at siya'y nagpasyang umuwi sa kanila. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama. At dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Tulad po ito ng prodigal son, mga kapatid. Nang siya ay lumayo sa ama, nagsarili, iniwanan ang ama, ngunit naubos ang kayamanan, namasukan na tagapag-alaga ng baboy. Napag-isip-isip niya ang kanyang buhay at nagpasyang bumalik o umuwi sa kanyang ama. Ang tanong ay mapapatawad pa kaya siya ng kanyang ama?
Ang katotohanan ay sabik na sabik na ang ama na makita siyang umuwi o bumalik. Sinasabi dito sa Lucas 15:20, malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama. At dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Meaning sabik na sabik po ang ama na makita siyang muli. Ganito rin ang Diyos natin, kapatid. Siya ay nananabik sa iyo. Nanlamig ka man, nanghina ka man, ngunit kung babalik ka sa Diyos, nakahanda siyang magpatawad at tatanggapin ka pa rin ng buong buo. Kaya matatanggap pa ba ang mga taong bumabalik sa Diyos? Ang katotohanan ay nananabik ang Diyos sa iyong pagbabalik. Para po sa aking iiwan ng conclusion, mga kapatid, hindi gusto ng Diyos na lagi kang mahina o nanlalamig. Ayaw niya ang palyadong Kristiyano. Ang gusto niya ay consistent ka sa paglilingkod. Maaasahan sa pagtakbo, tuloy-tuloy at nakakapag-inspire ng iba sa kasigasigan sa paglilingkod. Kung manghina man, malayo na ang isa o dalawang araw, makaka-recover na agad, sumisigla na, nawawala na at tuloy na uli. Dahil ito ang gusto ng Diyos sa tunay niyang mga anak. Ngayon, kung nasa sitwasyon ka ng panlalamig o panghihina, lumapit kang muli sa Diyos, kapatid, hanggat nagpapatawad pa siya. Hanggat may panahon pa, siya ay mapagpatawad at mapagmahal. Para po sa ating review, matatanggap pa ba ang mga taong bumabalik sa Diyos? Mayroon po tayong tatlong dapat tandaan. Ang una, kung tunay ang pagsisisi ay matatanggap at mapapatawad pa rin ng Diyos. Pangalawa, ang Diyos ay mapagpatawad kahit anong klaseng tao ka pa, pero hindi natin siya madadaya. And number 3, ang katotohanan ay nananabik ang Diyos sa iyong pagbabalik. Tayo po'y manalangin. Panginoon, itinataas at idinudulog ko sa iyo ang mga nanghihina, nanlalamig at tumatalikod, na sila ay muling bumalik at maglingkod sa iyo. Bigyan niyo po sila, Ama, ng pagkukusa at panibagong sigla na sila ay muling lumapit, humingi ng kapatawaran at magbago. Hinihiling ko po ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu na sila ay inyong pasiglahin at palakasin muli. Dalangin ko rin, O Diyos, ang mga patuloy na naglilingkod sa iyo na huwag panghinaan at patuloy lamang na manalig at magpakatibay sa pananampalataya hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po ng maraming marami sa iyo, Ama, at ang lahat ng ito ay lagi kong hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.